Meron nga nag-abot sa amin ng halo-halong gulay dito at feeling ko nga pang chapsuy nga to. Ay maraming maraming salamat po, may ulam na kami, may merienda pa.
Ay.
Dumaan nga din dito sa bahay si Apong Aida at nag-aalok nga siya ng puting mais. Anyway, favorite ko nga din pala tong puting mais na to kaya dalawang balot talaga yung binili ko.
Is. Ko.
Nilaga ko na lang pala to para kahit papano eh meron kami merienda. So hi mga chiko, welcome back again to my vlog.
Da. Tinang.
Tinanghali nga pala ako ng gising for today's video kasi nga sumumpong na naman yung allergic rhinitis ko.
Pero.
Syempre hindi tayo papatalo, magmamaganda pa rin tayo for today's video. Si mother nga maaga siya nagising tapos iniwan niya nga to sinangag na muntik na nga masunog. Yung kanin namin kung titignan nyo, akala nyo malata pero hindi po.
Bu.
Bago kasi yung bigas na yan, bagong saing. <laughs> Charis. Hetong mga nilagang itlog nga pala na to, eh tira nga pala na ulam nung gabi. Tong sakto nga, wala pa kaming ulam ngayong almusal, pwede na to.
Bi.
Bali nung nagmerienda nga pala ako kahapon, eh meron nga pala akong natirang chicken nuggets. Nabusog na nga kasi ko dun sa burger na binili ko kaya itinabi ko na lang to para pang ulam nga ngayong umaga. Yun nga lang, nakapagsinangag na ako, hindi ko na nga pala to nainit kaya naman pinatong ko na lang dito sa sinangag ko.
Ga.
Kung sakto pa mo ito sinangag ay malutong-lutong, fried rice yan talaga.
Ko.
For my sausawan, ayan, nagpusit lang ako ng ilang pirasong kamatis. Ay rugotik ng kepay tangketang ginisang bagok po, taragumi kayo tiyay ko.
Is.
Na nga pala ako ng isang itlog tapos heto binalatan ko.
Kuna.
Tinangalang nga may tira-tira nung gabi ay milabas ni almusal ni nga Chiyo. Pag nagsasawsawan ako ng kamatis, unang nauubos talaga yung balat ng kamatis kesa dun sa katas.
Ewan ko.
Pero favorite na favorite ko talaga yung kamatis.
Nabut.
Naabutan nga pala ako ni Apong Aida na nag-aalmusal. Inaalok ko siyang kumain pero ayaw niya. Sabi niya ipagtimpla ko na nga lang daw siya ng kape.
Pe.
Nalok niya nga ako neto mang mais na dala niya. Tong sakto pa mo, buri ko ring mais sa reni kesa ketang kule dilo.
Nya.
Ayan, Ate Daisy, oh. Pagdala na ka naman ka niya, mag-ready ka ken. <laughs>
Pagdala kaya pulong balot.
Dalawang balot nga itong binili ko at lalagain ko nga yan para naman sa merienda.
Ba.
Bago nga man ang hali, inabot nga to nung asawa ng pinsan ko na galing nga ang Baguio. Nag-ride sila doon tapos binigyan nga kami ng gulay.
Kumplet.
Kompleto na nga to, sahog na lang yung kulang. Sa mga followers ko na malapit sa Masantol, Pampanga, i-visit nyo yung shop ng asawa ng pinsan ko.
Ko.
Hanapin nyo yung Giovanni Thai and Motor Parts. Located sila sa may Santo Niño, Masantol, Pampanga.
Parts. Ga.
Anyway, at dahil nga medyo matagal lutuin itong mga mais na to, unahin ko na nga itong isa. At habang pinakukulang ko nga yung mais, eh, hiniwa ko na nga pala itong mga gulay.
Alang.
Alam nyo naman, pagod na pagod yung mga gulay na yan galing pang Baguio. Para naman sa sahog, eh, bumili lang ako ng kikiam, balot ng squid tapos isang plastic netong Mickey.
Isang. Ball. Bin.
Binanlawan ko na nga din pala to para maghiwa-hiwalay na.
Nagluluto.
Luto ako ng gantong meron siyang kikiam tsaka squid ball. Eh, piniprito ko na nga muna to para at least eh, luto na siya pag inilahok natin mamaya. Habang nga nagluluto ako, eh, sumumpong na naman yung allergic rhinitis ko.
Maya.
Ay, rugo ka sakit. Purit niya rugoy ngarong ko, mapapagalya pa. Nang matapos ko nga prituhin yung kikiam at yung squid ball, naggisa na pala ako dito ng bawang at sibuyas. Naglagay na nga pala ako dito ng paminta, hindi ko na na-videohan, tapos binuhusan ko na nga din pala ng toyo.
Then
Sinunod ko na dito itong kikiam at yung squid ball para maglasa na.
Yung carrots, red bell pepper at yung cauliflower nilagay ko na dahil medyo matigas nga yan. Nung medyo half cook na, sinunod ko na nga to sayote at saka yung mga beans. Naghintay lang ako ng mga ilang minuto. Ito naman pechay bagyo yung inilagay ko. Anyway, highway, eto nga pala mga mais, eh luto na kaya pinatay ko na tong kalan at mapalamig na din.
Nung half
Cook na lahat ng gulay, binuhos ko na itong Mickey. Ala ko rugo nung una, konti lang tong Mickey. Abay, marami-rami din pala.
la.
Alam kung tama ba yung sinasabi ko na Mickey. Comment down below kung ano nga ba yan. Hinihintay ko na lang din tong maluto at habang hinihintay ko nga to, eh kumain na nga pala ako ng mais. Anyway, napakatamis nga na itong mais, pwede ng pan-dessert at pangkape. Nung okay na nga eh, hinalo ko lang ng konti itong ating niluluto at baka kako di magpantay.
Say.
Saktong pananghalian na matapos nga ako magluto at heto, kumain na din ako habang mainit nga, habang nanonood nga ako ng Netflix. O, kaya mo yon?
Okay. So she can stop making.
Irugo, habang nga mamanga niya nga chi, may bunang gayayak mo, English siya kasing panel ben na eh.